22 mga kakaibang bagay na matatagpuan sa Japan. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-click ang subscribe at bell notification button para updated kayo sa ating mga future uploads. So kung ready na kayo, ready na rin ako. Let's go! Mula sa mga samurai na talagang nakakamangha, hanggang sa mga nakasurvive sa atomic bomb na ngayon ay may maganda ng ekonomiya at may napakabilis pang mga tren na kung tawagin ay Shinkansen. Alamin natin ang mga kakaiba at weird at kamanghamanghang bagay na matatagpuan sa Japan. Number 22. Mga super weird na game shows. Ibang klase ang game shows natin sa Pilipinas. Minsan nakakaliw at nakakatawa. At kadalasan, nailalagay mga contestants sa nakakapahiyang mga sitwasyon. Meron nga dito, ang isang game show ay may isang kwarto na punong-puno ng mga gamit at ang iba dito ay gawa sa tsokolate. So, para manalo, kailangan hulaan ng mga contestant kung ano ang tsokolate at kakagatin nila ito. Grabe, di ba? Talaga namang nakakadiri ang iba namang mga game show at ang iba naman ay kakaiba talaga. Subukan mong manood at kung hindi ka talaga matatawa. Number 21. Kakaibang mga vending machines. Dito sa Pinas, matutuwa ka na kapag may nakita kang isang vending machine na pag naghulog ka ng barya, eh may makukuha kang pagkain. Sa Japan ay kakaiba. Dahil meron doon vending machine na isa sa kada 23 na katao. Ang dami, di ba? Ang dahilan nito ay para umupa ng isang pwesto at tindahan sa Japan ay napakamahal. Kaya ang ibang negosyante ay nagtatayo na lang ng vending machine at dito inalala ko ang iba-iba nilang mga paninda. Bukod sa regular na mga pagkain tulad ng soft drinks at mga snacks, meron din dito mga kakaibang mga vending machines na nagbebenta ng mga kurbata, prutas, bulaklak, payong, at may isa namang nakakatawa talaga dahil pwede ka manghuli ng buhay na lobster. Ho, meron ba kayong bansang nakitaan ng ganito? Number 20. Kwadradong mga pakwan. Kung dito sa Pinas, may pagmamalaki din tayo, di ba? Dami kaya natin pakwan sa Balintawak. Patong-patong pa. Pero sa Japan lang matatagpuan itong mga kwadradong pakwan na ubod ng mahal at tila hindi nila kinakain dahil ito ay pandekorasyon. Ang halaga lamang nito, mga ka-family, ay tumataginting na 8,000 pesos o 160 US dollars. Maraming practice ang kailangan ng isang magsasaka sa Japan para magawa itong korteng ito. At minsan, gumagawa rin sila ng heart shape at saka triangle. Ibang klase, di ba? Number 19. Cuddle Cafe. Noong 2012 sa Tokyo, nagsimula ang Cuddle Cafe o kung tawagin ay Soneya, ibig sabihin Sleep Together Shop. Ang ginagawa dito ay pwedeng pumasok ang mga pagod ng mga customer para tumabi sa isang babae. Pero pagpasok mo lamang dito ay napakamahal na. Nagsisimula ito ng $25 or 1,250 pesos. Sa loob nito, bawal ang monkey business. Bukod sa entrance fee, marami kang options na pwedeng pagpilian. Isa na dito ang 20-minute na siesta at minsan pwedeng tumagal ng 10 oras o isang buong gabi.
Iba-iba rin ang presyo na ino-offer nilang mga serbisyo. Pinakamababa ay 40 US dollars o 2,000 pesos at ang pinakamataas naman ay $400 or 20,000 pesos. Ang ibang serbisyong ino-offer nila ay kung saan ang babae ay tatapikin ang likod ng customer. Ang isa naman ay pwede mong hawakan ang buhok sa ulo ng babae ng 3 minutes. Weird at creepy, di ba? Siguro pang-relax nila ito sa kanilang napakabising trabaho. Number 18. Mga weird nilang mga inidoro o toilets. Mula sa mga squat toilet at mga napaka-smart at innovative nilang mga bagong labas na produkto. Dito sa Japan matatagpuan ang mga kakaibang inidoro. Sobrang high-tech nito mga to. Ang isa ay nagkakaroon ng tunog pagka may nalalaglag na bagay sa loob nito. Ang iba ay naglalabas ng pabango, umaangat ang upuan, pinapainit ang upuan, nagpapatugtog ng music, at may lumalabas na panghugas. Grabe, ibang klase. Sana sa Pinas meron din. Number 17. Maligo kasama ang mga ramen. Oo, tama ang dinig mo. Dito sa Unison Spa Resort sa Hakone, may makikita kang mga iba't ibang bagay na pwede mong kasama sa paglublob. Imagine mo to. Lumalangoy ka at naliligo, kasama ang lumulutang ang mga sabaw at mga ramen noodles. Sabi kasi nila, ang collagen na matatagpuan sa pork soup ay maganda sa kutis. Kung ayaw mo naman ng ramen bath, pwede ka maligo sa alak o kaya sa tsaa. Eh di wow! Number 16. Napakaraming flavors ng KitKat. Dahil sa coincidence ng brand na KitKat sa kanilang expression na Kitokatsu na ang ibig sabihin ay siguradong mananalo ka. Ito ay madalas na ipinareregalo sa mga estudyante bago sila mag-exam. Napakaraming flavor na 300. Iba rito ay soy sauce, European cheese, wasabi, grilled corn, miso, at sweet potato. Wow! Sana naman ang Goya natin dito sa Pinas ay makaimbento rin ng kwek-kwek, banana cue, at suman flavor. Number 15. Ice cream na di nalulusaw. Dito, pag kumakain ka ng ice cream, di ba nakakainis pag tumatapon na sa kamay mo at minsan pa sa damit mo? Noong 2011 kasi, nakadiscover ang mga scientists sa Japan na isang sangkap na pwedeng ilagay sa ice cream na kung saan pag tinapat ito sa air dryer ng kahit 5 minutes ay di ito malulusaw. Ayos! Pag may di ka pala naubos na ice cream ngayon, ay pwede mo pa itong kainin bukas. Number 14. KFC sa Pasko. Dito sa Pinas, sikat na sikat ang KFC sa kanilang masarap na chicken at unli gravy. Yum! Minsan pag ako kumakain, punong-puno ang plato ko nito. Noon kasi, nahihirapan ang mga foreigner sa Japan na makabili ng turkey kapag Pasko dahil nagkakaubusan.
At ting! Noong 1970, nakiisip ang isang manager ng KFC na sabi niya, bakit kaya hindi natin i-offer ang ating mga chicken instead of turkey pag Pasko? Maraming advertisements ang nagdaan at ito ay naging tradisyon na nila. Kaya ngayon, pag Pasko, napakahirap nang bumili ng manok sa KFC dahil napakahaba ng pila. Ito ay taon-taon nang nangyayari kada Pasko sa Japan. Number 13. Naki Sumo Baby Crying Contest. Di ba talaga namang napakahirap patahanin ang isang baby sa kaiiyak? Pero sa Naki Sumo Baby Crying Festival, dito kakaiba dahil ang mga magulang ay binibigay ang kanilang mga babies sa mga sumo wrestler para ito ay paiyakin. Ito ay nangyayari sa Sensoji Temple sa Tokyo na kung saan ang mga babies ay inaabot sa mga sumo wrestlers at ito ay pinaiyak nila gamit ang mga maskara, at minsan naman ay sinisigawan lang nila itong mga kawawang baby na ito. Naniniwala kasi sila na ang ingay na nagagawa ng pag-iyak ay nagpapalayo ng demonyo. Ang baby na mananalo ay makakasigurong magkakaroon ng mahaba at magandang buhay. Number 12. Godzilla, isa ng official resident ng Japan. Ang Shinjuku ay isang lugar sa Japan na may maraming populasyon na may 17,000 people per square kilometer. Pero noong 2015, idinagdag pa nila ang dambuhalang si Godzilla dito. Pero ito ay may kapalit. Dapat si Godzilla ay maging tourism ambassador sa Shinjuku. Kapalit ito ng pagsira niya sa lugar na ito sa kanyang tatlong mga pelikula. Kabilang sa mga trabaho ni Godzilla ay pagbabantay sa Kabukicho neighborhood at paghatak ng maraming turista mula sa ibang bansa. Number 11. Pagtulog sa trabaho. Para sa Japan, ang pagtulog sa trabaho ay isang simbolo ng isang dedikado at napakasipag na empleyado. May ibang mga kumpanya nga na pinapayagan ang mga empleyado na mag-siesta o matulog ng 30 minutes sa pagitan ng oras ng alauna ng hapon hanggang alas 4. Nagkaroon na nga ito ng pangalan at ito ay tinatawag na Inemuri. Kaya sa Japan, madalas ka makakita ng mga empleyadong natutulog sa tren at saka sa trabaho. Number 10. Crooked teeth. Ang tawag dito ay yaeba, na kung saan ang mga ipin ay tila nakausli. Dito nga sa Pinas, di ba para pumantay lang ang ipin, naglalagay pa ng napakasakit na braces. Pero doon, tila ito ay isang fashion statement. Para sa mga Haponesa, ito ay nagdadagdag ng kagandahan sa kanila. Number 9. Blue traffic lights. Sa buong mundo kasi, kapag green, ibig sabihin ay go at red means stop. Sa mga official traffic documents kasi ng Japan, ang go ay dapat sinisimbolo ng kulay ao. Ngunit nagkaroon ng problema. Sa Japan kasi, ang ao ay nagsisimbolo ng kulay blue at kulay green at the same time. So para masolve ito, ang ginawa ng government ng Japan ay gumawa sila ng mga traffic light na bluest shade of green na mukhang blue. Number 8. Paglilinis ng mga bata sa kanilang mga eskwelahan.
Kalimutan na ang mga janitor. Dito sa Japan, ang mga estudyante na simbata ng grade 1 ay tinuturuan na ng kanilang mga teacher na maglinis ng classroom, mag-serve ng lunch sa kanilang mga classmate, at maglinis ng kubeta. Ang tawag nila sa tradisyong ito ay osoji. At minsan pa, lumalabas sila sa eskwelahan para maglinis sa mga kapitbahay. Sinasabi na ito ay nagtuturo sa mga estudyante ng pagtulong sa kapwa at pagrespeto sa kanilang kapaligiran. Number 7. Restaurant na puro delata. Ang Mr. Ganso ay may 40 locations sa buong Japan. At dito matatagpuan ang halos 300 na klase ng mga delata na galing sa iba't ibang bansa. Sa loob ng delatang ito, matatagpuan ang kakaibang mga pagkain tulad ng salad, sea lion curry, at Korean silkworm. Siguradong masarap itong mga to. Number 6. On-time trains. Noong 2017, isang Japanese railway company ay nag-issue ng apology dahil napaaga ang tren nila ng 20 seconds. Wow ha! Dito nga sa Pinas eh. Oops, sorry. Hehe. Doon, pag na-late ang train ng 5 minutes, dapat mag-issue sila ng official delay certificates para magbigay pruweba sa mga empleyado na sila ay na-late. Pag ang tren naman ay na-delay ng isang oras o higit pa, sila ay masusulat na sa dyaryo. Number 5. Rabbit Island. Ang Okunoshima o ang Rabbit Island ay nag-a-attract ng napakaraming turista mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang lugar na ito ay may napakaraming mga wild rabbits na mula sa mga kagubatan. Makikita din sila sa mga video at sa mga picture. Talagang nakakatuwa. Ang iba pang mga rabbit ay napakabait at ito ay tatalon pa sa iyong kandungan at magbibigay sa inyo ng talagang nakakatuwang experience. Number 4. Hikikomori. Maraming mga tao ay nagkakaroon ng problema sa pag-iisip at depresyon. Pero sa Japan, may mga kalahating milyong mga Hapon, 80% sa kanila ay kalalakihan, ay wala ng social life. Di na sila pupuntang opisina, eskwelahan, nagpapakita sa mga kaibigan, o wala ng hobby sa labas ng bahay. Bagkus, nagkukulong sila sa bahay at kwarto at sila ay nag-internet, naglalaro ng mga video games, o nanonood na lang ng TV. Ang tawag sa kanila ay hikikomori. Ang ibang termino dito ay ang missing million. Karamihan sa kanila ay mga teenager. Ang sabi ng mga psychologists, ito ay nagmula sa mababang ekonomiya ng Japan at ang mabilis at istriktong pamumuhay dito. Number 3. Kawaii. Ang ibig sabihin ng kawaii o radiant face ay mapulang pisngi ng isang tao pag ito ay nagbablush. Ngayon, ito ay nagsisimbolo na sa Japan ng mga bagay na sobrang cute. Mula sa mga Hello Kitty at iba-iba pang mga characters, makikita mo kung gaano ka-cute ang pagkakagawa sa mga ito.
Number 2, isang insulto ang pagbibigay ng tip. Nakakagawian natin na pag kumakain tayo sa restaurant o pumupunta ng hotel, tayo ay nagbibigay ng tip sa magandang serbisyo nila. Pero sa Japan, ito ay insulto at dinidiscourage ang mga taong gawin ito. Para sa kanila, ang pagbibigay nila ng maganda at kaaya-ayang serbisyo ay normal lang at natural. Kaya, ang tingin nila sa isang tip ay hindi nila ginagawa ng tama ang kanilang trabaho. Kapag nasiyahan ka sa serbisyo nila, ang kailangan mo lang gawin ay mag-thank you. Okay na sa kanila yon. Number 1. Ang mga kalyeng walang pangalan. Usually, ang mga kalsada sa Japan ay walang mga pangalan. Ang sistema nila sa postal address ay medyo komplikado. Ito ay ginagamit sa mga state, city, municipality, at mga distrito. Minsan, ang mga number ng bahay ay depende kung kailan ito itinayo at ginawa. Pero ang sistemang ito ay di kadalasang ginagamit sa Kyoto at Hokkaido.